Sa linya na natin si Doctor Renato De Castro. Uh, Professor, magandang uh, umaga, si Joel Siweng. Live po kayo sa Super Radyo D C daw.
Magandang umaga naman po sa inyo.
Hi.
Ah, magandang morning po.
Good morning. Good morning, sir.
Opo, eh, nabanggit po ni Ambassador Babes Romu- uh, Babe Romualdez na flashpoint, no? Itong West Philippine Sea.
Ibig sabihin, pwedeng pagsimula ng gulo.
Doon, doon magsisimula ang gulo, no?
Yes. Oo. Mm.
Uh, ano ang uh, initial reaction ninyo uh, dito po sa pahayag na ito? At uh, merong aggression and economic coercion daw po ang China uh, dyan po sa nasabing lugar.
Ah, nakikita naman po natin yan na talagang yung uh, ang term nga ho dyan ni Secretary Gibo Teodoro, pananakop po ng China.
Mhm.
Yung maritime expansion ng China. It's a fact. Makikita, tignan lang ho natin yung mapa na nilabas nila last September. Na nilagyan na ho na, in-increase nila yung ten dash line na kasama ng Taiwan at of course ang West Philippine Sea, South China Sea na balak ho nilang sakupin. So sila na mismo, action na ho mismo nila, ginagawa na ho nila, yung mapa lang ho nila, it's an indication ng expansive claim nila. Tapos nakikita naman na ho natin yung activities ng kanilang Coast Guard, activities ng kanilang Maritime Militia, activities ho ng kanilang Navy, at pagpagamilit, paggagawa ho nila ng artificial island.
Okay. Uh, mm.
At uh, pag-militarize ho dun sa islands na ho yun. Isa ho dyan yung uh, dating Mischief Reef na ginawa nilang napakalaking air and naval base
Mm, mm.
Mhm.
sa loob mismo ng ating exclusive economic zone. So yung sinabi ho ni
So, na, yung,
Mm.
Ambassador Babes Romualdez, it's a fact. It's a matter of fact.
yes.
Mm, mm,
Mm, mm, mm. So, hindi tama yung sabihin ng China, ah, Doctor De Castro, na nang-uudyok lang tayo.
mm.
Uh, unang-una ho,
Dahil sabi niya nga, it's a fact, totoo ito dahil nga talaga nananakop na ang China.
oh, teka, tsaka wala ho silang pakialam kung ano ho sabihin ni uh, Ambassador ano, uh, Romualdez.
Mm.
He's our ambassador to Washington, D C. It's a discussion between the United States and the Philippines and Australia na meron ho tayong security partnership.
Mm.
It's none of China's business. Kaya nakikita ho natin yung dalawang aspeto ho to, no? Dalawa. Dapat po natin intindihin paano pa ho ang China sa atin. Unang-una ho, ang China, meron talagang, ano ho, talagang nakikita ho natin yung double standard ng China sa larangan ho na aspeto ng sovereignty. Pag tayo ho mag-comment sa China, pag kinano natin yung sa Taiwan, yung sa ano, sa nila, internal matter to. Pero nakikita naman ho nila kung paano ho nila tayo i-criticize when regarding internal matters.
Mm.
Mm.
So yung rule ho ng uh, non-intervention in uh, sovereign domestic affairs only applies to China.
Mm.
Pero when China treats other countries like the Philippines, China does not respect their sovereignty.
Sa Pilipinas lang po ba ganyan ang China, Doctor De Castro?
So nakikita ho natin ito.
Sa Pilipinas lang ba siya ganyan?
Oo.
O ga- Aha.
Hindi, ganyan ho talaga siya sa lahat ho. Sa lahat.
Nasa lahat.
Asal niya talaga ito.
Mm.
Yung para bang ano, parang para kang hindi itang isang independent state.
Oo.
Mm.
Para kang hindi isang solo, 'di ba?
Oo, ang trato ho sa atin ng China, ang trato ho dyan, tinatawag ho na yung tributary kingdom.
Mm. Meaning,
Kasi yan ho yung ano nila eh, nung mentality nila nung bago dumating yung West.
mhm.
China, ay, ang term nga ho, ang China sa mga sa lengguwahe ng Mandarin, Zhongguo, Middle Kingdom.
Mm.
So lahat ho ng kingdom sa nakapaligid sa kanya, either tributary or barbarian.
Mm-hmm, mm-hmm.
Siguro na-elevate na ho tayo from barbarian to a tributary or vassal state.
Mhm. Mhm.
Oh.
Mm. Okay. Mm, mm.
Pangalawa ho dyan, China is trying to impose a veto on us when we it comes to sa EDCA, nag-criticize ho tayo. Tapos ho, nung pinagalitan ho tayo, nag-change yung foreign policy natin. Karapatan ho natin dahil again ho, it, we are a sovereign state.
Mm.
We're entitled to do what's necessary when it comes to our national interest. China simply doesn't have any business on imposing vetoes on vital decisions that have to do with our security.
Mhm.
Nung nag, uh, kung nag-deliver ho ng speech si President Marcos sa harap po ng Australian Parliament sa Canberra, naglabas na naman ho ng statement ng China, nag-steer tayo ng problem.
Mm.
So nakikita ho natin to, no? Paano ho tayo, tayo magiging concerned? Hindi lang expansionist ang China, interventionist pa ho.
Mhm, mhm.
Okay, may- binanggit niyo yung imposing ano, ah, kasi ah, kasama dun sa ano, dun sa ah, naging statement ng ano ng China Embassy, yung kanila daw pagiging permanent member ng United Nations Security Council ang ah, ang ah, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ganito na lamang daw po ang kanilang pagprotekta doon sa mga teritoryong kanilang inaangkin dyan po sa West Philippine Sea. Yung paggamit pa, yung paggamit, ah, Professor De Castro, ng kanilang pagiging ah, permanent member ng U N Security Council, meron bang ano yan? Meron bang mensaheng pinapatid sa atin yan?
Well, sinasabi ho talaga ng China, consistent siya sa mensahe niya, no? Ito yung mensahe ho na binigay ng China ho in July two thousand ten dun sa As-, uh, East Asian Summit ho sa Hanoi. No, ito yung statement ho ng kanilang, uh, hindi ito foreign minister, yung, uh, counselor ng, uh, yung in charge ho ng foreign affairs sa loob mismo ng Communist Party ng China. China is big, ASEAN countries are small, and this is a reality we have to accept.
Ba, anip talaga. Talagang buling-buli ang dating, ano ha?
O talagang lantaran, no?
Diba?
Malakas kami, makapangyarihan kayo, kami, kayo maliit, hanggang dyan lang kayo.
Oo, oo.
Ayan ang mensahe ng China sa atin.
Okay, pero pero paano naman ang gagawin nating pag-pushback? Kasi kahit anong gawin natin, wala tayong naga, parang hindi natin siya natitinag, Doctor De Castro.
Mm. Hindi na dedente, no? Mm.
Hindi,
An may meron bang paraan na pwede nating, sandali muna China, maghinay-hinay, respetuhin mo ang mga bansang ito. Kasi independent states ito at hindi mo yan tributary, ano tawag doon, uh, Doctor De Castro?
ba, tributary o vassal state, o.
Oo, para ba tayong sarili nilang inangkin tayong teritoryo ng China?
Mm.
Na pag sinabi niyang tumahimik ka sa gobyerno natin, tatahimik kami kasi yan ang gusto niyo.
Oo, oo.
Well, uh, ano yan na ho yung sabi ng ating presidente nung nag-deliver ho siya ng speech sa harap po ng Australian Parliament sa Canberra. Our opponent, although hindi niya mention niya China, is very strong, very powerful, but so is our resolve. So is our resolve. Malakas ho, makapangyarihan. Kaya dapat ho yung paninindigan natin na talagang i-defy ho at i-resist ang China's aggression or influence operations sa Pilipinas should also be very strong po.
Mm-hmm. Okay, may, may pakakahantungan po ba yung resolve natin laban dito sa China kung wala tayong implements?
Meron ho, meron ho. Una, umpisa ho dyan is our willingness, our political will to withstand all pressures that China would exert against us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa susunod na ho dyan, of course, we have to build up yung comprehensive capability natin on our force natin. Ang gobyerno ho natin ngayon, naglabas na ho ng tinatawag natin Active Archipelagic Defense Strategy.
Mm-hmm.
So it's a comprehensive effort ho na talagang dapat natin palakasin ang sandatahang lakas, sanda, panda, palakasin natin ang ating ekonomiya, palakasin natin ang national uh, resilience natin, national, uh, ang ating state. Kasi ho talagang ma- mahabaan na labanan ho ito. Makapangyarihan ho, malakas ang China at determinado rin ho.
Mm-mm.
Mm.
Nasakupin ho, hindi lang ang West Philippine Sea, pati ho yung tinatawag natin the waters of the First Island Chain. Kasama na rin ho dyan ang Taiwan. So talagang mahaba ang ano ho to, talagang tunggalian. Kung bibigay ho tayo, ang mangyayari ho sa atin, ayon nga ho sinabi ng ating dating Pangulo noong two thousand eighteen sa uh, uh, Philippine Chinese Chamber of Commerce, gawin niyo na kami probinsya. Gusto ho ba natin yun?
Mm. Biro lang daw 'yon.
Biro lang.
Ah, biro, biro.
<laughs> Biro lang. Pero alam niyo naman yung mga Chinese, meron iba ho, ang sense of humor ho kasi cultural eh.
Oh.
Ah, totoo yan.
Mm.
Mm-mm.
<laughs> Baka sabi ng mga Chino, oh, seryoso yung presidente nila dati.
<laughs> Oo, kasi nagbiro siya ng gano'n eh, no?
Oo, lalo't presidente yung nagsabi eh, di ba?
So,
Oo, nagbiro siya ng gano'n eh.
Oo.
Oh.
Oo.
Alright, uh, ganito, uh, dumadaan po sila sa Philippine Rise.
Oo. A K A Benham Rise.
Uh, uh, research uh, vessels daw po dalawa, nakita po ng ating Philippine uh, Navy.
Mm-hmm.
Uh, dumaan, dumaan, nakid- nakidaan lang naman daw. Uh, hindi naman daw po nagtagal.
Mm-hmm.
Medyo meron ba tayong dapat bantayan dito, uh, Professor De Castro? At padaan-daan sila dyan?
ah, uh, pwede ho yung simple scientific survey lang, pwede.
At uh, baka...
Mm. Pero ang more concern ko talaga talagang iniimbestigahan nila yung area na yan, hindi lang sa resources ho yan, uh, part rin ho yan, probably ho, uh, I'm a security analyst, ang field ko International Security Studies, no? Uh, nag, uh, sinasurvey na ho nila yung area ng Taiwan, yung Pacific side ng Taiwan.
Oh.
Mm.
Kung papasukin ho nila ang Taiwan, most probably doon ho mangyayari ang amphibious operation. Or magla-launch sila ng blockade.
From the Philippine Rise?
Oo.
Talaga?
Kasi pwede ho dyan mag-operate ang mga submarines eh.
Oo, kasi malalim.
Mm, oh, malalim kasi. Malalim.
Oo, oo, oo.
Oh.
Oo. Kaya tinitignan na ho nila yan.
So ano?
Nagkukonduct na sila ng underwater survey. Minamap na ho nila yung underwater terrain.
Mm-hmm.
Kung saan posible mag-operate yung mga submarines.
Mm.
So katulad nung ginawa nila, nung nagkaroon ho tayo ng Joint Maritime and Seismic Undertaking no, sa panahon
So, mm.
Mm-mm.
ni Gloria Macapagal Arroyo. Uh, supposed to be, uh, yung, yung data na nagagather ho doon, isi-share ng Vietnam, Philippines, and China ho. Kasi China nag-provide ng barko, China nag-provide ng equipment, nag-provide lang ho tayo ng mga scientists.
Mm.
Later, napansin ho ng Amerika, tsaka ng mga scientists natin, kinukonduct lang ho yung survey sa ating exclusive economic zone.
Mhm.
Mm-hmm. Okay, kung
So hindi pala
So,
oh, hindi dapat pinadadaan.
dapat yan ano, ba- ah, baliwalain yung basta pagdaan-daan lang.
Ah, hindi. Tsaka pagka sinabi pa ng China na hindi, innocent passage lang 'yon.
Oo.
Hindi tayo maniniwala doon.
oh, lalo na kasi nagtatagal eh.
Mm.
Kung una ho natin napansin yan, nangyari ho yan sa panahon ni uh, President Rodrigo Duterte. I remember ho, mga May, mga May, uh, latter part ng May ho, May two thousand, hindi, I'm sorry, two thousand seventeen ho.
Mm. Mm.
No, na-discover lang ho natin na nagkukonduct sila ng survey. Nung isa yung survey vessel ho, suddenly, nag-port call ho sa Surigao. Dahil isa ho sa mga crew members nagkaroon ng, appendi- uh, uh, ng appendicitis, dapat operahan.
Mhm. Mhm.
Doon lang ho tayo naging conscious na kinukonduct na ho sila ng survey doon sa Bentham Rise or sa Philippine Rise ho.
Oh, kita mo yun.
Kaya doon lang ho kumilos ang ating gobyerno.
Mhm.
Kung hindi ho nangyari yun, hindi ho natin malalaman na nagkukonduct na pala ho sila ng survey doon sa Bentham Rise or sa Philippine Rise ho.
Oh.
Ah, dapat pala, sabi ko nga, di ba dapat professor, mayroong regular na talagang monitoring doon, hindi yung ah, pag may, nang, may nakita ka lang, papadala ka ng eroplano.
Mm-hmm. Eh, may malapit ang may malapit naman daw naval ano, naval uh, station ano.
Oh, may naval station. Pero yung response time nga natin, hindi ganun kabilis.
So oh, no, bagal.
Oo. Hindi mo yung basta-basta maitataboy.
Hindi kasi ho talagang mahina ho yung ating mahina ho yung capabilities pa ng ating Coast Guard at of course ng Philippine Navy.
Mm.
Dapat ho talaga natin palakasin.
Mm.
Mm.
Kaya ho yun yung konsepto ho ng archi- uh, yung active or uh, active or uh, active archipelagic defense strategy na talagang uh, inadapt po ng ating gobyerno ngayon. Dapat po talaga yung, yung focus natin, hindi lang ho sa West Philippine Sea, South China Sea, pati ho dun sa Pacific area ho.
Mm. Oo.
Mm, okay.
Yung lahat ng pinapasok ng mga barko ng China. No?
Oho.
Mm, mm.
<laughs>
No.
Bantayan natin, no?
Bantayan natin.
Mahirap mahirap silang pagkatiwalaan.
Oo. Mm.
Professor, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Good morning.
Maraming salamat din ho at binigyan niyo ako ng pagkakataon makapagtalakayan po.
Opo. Anytime, sir. Anytime, sir.
Salamat po.
Opo.
Si Doctor Renato De Castro, Security Analyst, Professor, De La Salle University, Department of International Studies.
Study.